Bukas si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na pag-usapan ang muling pagsapi ng Pilipinas sa International Criminal Court o ICC. Kasunod dyan ang suhestyon ng isang United Nations Special Rapporteur na muling kilalanin ng bansa ang Rome Statute ng ICC at pagtibayin ang mga pandaigdigang kasunduan para sa karapatang pantao. Si Clazel Pardilla sa report.
6 na taon matapos kumalas ang Pilipinas sa International Criminal Court, si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. bukas na pag-usapan ang muling pagsapi ng ating bansa sa ICC.
Open po siya. Nung huli po kami nag-usap, sinabi po niya na open naman po siya.
Sinabi yan ng Malacañang matapos ang panawagan ng United Nations Special Rapporteur sa pamahalaan ng Pilipinas na muling kilalanin ang Rome Statute ng International Criminal Court at pagtibayin ang mga pandaigdigang kasunduan para sa karapatang pantao. Mahalaga aniya ang pagratipika ng International Convention for the Protection of All Persons from Enforced Disappearance sa gitna ng kasaysayan ng bansa, kaugnay sa mga kaso ng mga sapilitang pagkawala at extrajudicial killings. Makatutulong anya ito para mapalakas ang proteksyon sa karapatang pantao at mapangalagaan ang kalayaang magpahayag.
Ang suggestion po ng UN Rapporteur, ito po ay magandang suggestion at pag-aaralan po kung talaga pong dapat pa ring sumapi, right? Magiging mag-join sa ICC at i-ratify yung ibang international human rights law. So pag-aaralan po ito mabuti natin, Pangulo.
Ang ICC ay isang pandaigdigang hukuman na naglilitis ng mga kasong genocide, war crimes, crimes against humanity, at crimes of aggression. Pumapasok ang ICC para mapanagot ang mga paglabag sa karapatang pantao, lalo na kung hindi ito kayang tugunan ng lokal na hustisya. Tulad ng kaso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na nakakulong at naharap sa crimes against humanity dahil sa madugong laban kontra ilegal na droga. Bagaman hindi na miyembro ng ICC ang Pilipinas sa ngayon, iginiit nito na may jurisdiksyon pa rin sa mga krimeng nangyari habang kaanib pa nito noon ang Pilipinas. Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.